Matapos ang halos tatlot kalahating oras ay nakalagpas na dito sa Ayala Bridge sa Maynila ang andas ng uh, itim na Nazareno. Kung makikita ninyo ay talagang napakaraming tao, uh, talagang siksikan, hindi sila magkamayaw. Daan-daang libong tao yung kasama nitong uh, prosesyon na to at uh, kanya-kanya silang bato ng kanilang mga puting uh, panyo. Meron pa rin mga nagtatangka na makalapit doon sa andas na napapaligiran ng salamin, pero mas uh, kakaunti ito kung ikukumpara noong mga nakaraang taon na kung saan uh, talagang nakabukas yung uh, andas. Nanggaling sila sa iba't ibang chapter, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Dala-dala hindi lang yung kanilang mga banner, kundi pati yung kanilang mga pangarap sa buhay, gaya ng pag-unlad, pagkakaroon ng trabahong nais nila, negosyo, paggaling ng sakit, at marami pang iba.
Ah, ngayon, sa awa ng Panginoon, yung binibigyan pa ako ng lakas na sa araw-araw, gabi, natutulog ka, pagka umaga, malakas ka. Yun ang inaano ko sa Panginoon. Tsaka yung mga, yung mga anak ko, gabayan niya.
Masaya naman po. Nakakagaan sa kalooban. Good health lang po sa pamilya ko. Yun lang po. Sa makapagtapos po ng pag-aaral.
Maging yung mga kawani ng Philippine Coast Guard at uh, Philippine National Police na nakahilera doon sa dadaanan ng uh, andas ay uh, tila nabura, nawala dahil sa dami ng uh, tao. Supposedly, igaguide nila yung dadaanan ng andas, pero uh, kung makikita ninyo ay bigla na lang silang uh, nawala dahil sa dami ng uh, tao. Hindi nila inda yung uh, mayat mayang pag-ulan at pag-ambon, yung uh, tulakan, maging yung nakapaalang sila, masilayan lang muli matapos ang tatlong taon, no? Ito kasi ang unang beses na uh, isinagawa ng uh, face-to-face itong uh, traslasyon. Inaasahan na sa buong araw ay ganito pa rin karami yung tao doon sa mga lugar na dadaanan ng uh, traslasyon at uh, pinapayuhan yung mga pupunta pang deboto na mag-ingat pa rin anuman ang mangyari. Rex Remitio, C N N Philippines.